Sa iba pang tampok na balita, umapila ang pamahalaan sa mga negosyante na huwag nang gamitin ang mga port areas bilang mga warehouse ng mga ito. Ang mga containers na mananatili sa pantalan ng 30 hanggang 90 araw ay dadalhin na sa Subic o Batangas. Papatawan din ng 5,000 piso bawat araw ang mga container na mananatili sa Manila Port higit sa 5 araw. Kaugnay nito, ayon kay Cabinet Secretary Rene Almendras, binibigyan ng pamahalaan ng mga truckers na may clearance ng 5 araw upang tanggalin ang kanilang mga container sa pantalan ng Maynila simula September 8. Ipinag-utos din na iwang bukas ang mga truck lanes upang mabawasan ang pagsisikip sa Manila Port. Samantala, ipatutupad din daw ang 24-hour last mile truck route upang magbigay daan sa 2 linggong decongestion.
Ibig sabihin ng last mile, kahit na oras na ng truck ban, pwede nilang kompletohin yung biyahe up to the last mile, no, para matapos yung pag-delivery ng cargo nila.